Hello everyone! Welcome na naman dito nga sa aking channel. In today's video, ichika ko lang sa inyo itong isang loan app ha. Dati kasi, website lang yung meron nga yung loan app na ito. Pero ngayon, aba, parang nag-level up na kasi meron na rin sila sa Google Play Store. Itong KiwiCo Online Loans, under nga ito ng KiwiCo Lending. So, meron itong 2.3 star ha. 127 reviews lang ito, 50,000 downloads daw, di ba? Medyo marami-rami na rin ha, yung 50,000 downloads. At ayon nga sa loan app na ito ay mabilis nga daw sila magpautang. Itong KiwiCo naman ay nag-o-offer ng mas mahabang payment terms. Pero kasi pagdating sa interest at yung mga charges niya, aba, halos 50%. So, di ba, nagbigay na ako sa inyo ng negative. So, sa una pa lang ay hindi ito magandang utangan. Pero i-check natin kung registered nga ba ito sa Securities and Exchange Commission or sa SEC nga kasi dati ay website nga lang ito pero ngayon parang level up na itong KiwiCo kasi meron na nga sila sa Google Play Store. Pero bago ang lahat, panoorin niyo muna to.
Hello mga mi! So gabi na nga at brownout nga dito sa amin dahil sa malakas na bagyo na dumaan na naman. So syempre Isabela, talagang dinadaanan yan ng mga bagyo and marami din naman yung mga lugar talaga na apektado rin ng bagyong to ha. Kaya eto na nga mga mi, share ko sa inyo itong isa sa mga ginagamit namin na talagang lifesaver siya kasi nga matagal siyang malobat. So ito yung rechargeable na electric fan. So akalain mo, buong gabi talaga namin ginamit pero hindi pa rin siya nalolobat. At nung tanghali, nung natulog si baby, ginamit ulit namin itong electric fan na to. Tapos gumagana pa rin, hindi pa rin siya nalolobat. So ito na nga mga miya, kung mapapansin nyo ha, pwede natin i-on dito, on and off. So na-adjust din po yung ano niya, yung lakas ng hangin. Pwedeng medium, pwede rin yung talagang malakas. So sobrang nakatipid kami dito mga mi ha. So pwede rin natin i-adjust to ha. Pwede mong itaas, pwede mo rin ibaba. Kaya lang hindi siya yung parang nagsiswing na electric fan. So taas baba lang yung pwede. Pero alam nyo ba, ang pinaka nagustuhan ko talaga ay yung matagal siya malobat.
So going back nga, itong KiwiCo Online Loans under nga ng KiwiCo Lending ay may 2.3 star, 127 reviews lang at 50,000 downloads. At bago nga rin ito sa Google Play Store. Wala pa to dati kasi. Subukan ko na utangan nga kasi kung mapapansin nyo, maliit pa lang or hindi ganun kadami yung naglagay ng reviews kasi 127 lang. Registered sa SEC na naman, may registration number at merong Certificate of Authority to Operate. Check natin sa SEC kung makikita ba natin kung nakapag-registered nga ba yung KiwiCo. So, lalong-lalo sa mga wala pang experience ha sa loan app na ito ay sana mapanood nyo. At kung mapapansin nyo dito sa bandang critical nga sa reviews sa loan app na ito, talagang marami yung mga negative reviews. I was just exploring the cost. It says 0% interest rate, but then suddenly I received a text message saying that I was approved of my loan amounting 2,400. So I was expecting 2,400 in my account, but guess what? I only received 1,500 and they want me to pay them 2,700 19 pesos. Diba? Almost 100%, diba? Sabi naman nung isa, I give 0 star. I'm sorry, my experience this loan lending Kivico is bad. I don't want to recommend any people to loan this lending. Too much higher interest, and actually I loan 1,500 and I receive it, but the end I'm too shocked because I show in my payment method is 2,400. Tanggap ni borrower 1,500 pero ang kailangan niyang bayaran ay 2,400. So malaki yung charges ng loan app na ito. Sabi ko nga sa inyo kanina, nakapag-try ako dito before, 500 yung approve, pero after 2 months, ang kailangan kong bayaran ay 1,100. Mas malaki pa, di ba? Mas mahaba yung payment terms nga nila, pero talagang sobra-sobra din yung charges nila. So, pagka-check nga natin or pagka-check ko sa Securities and Exchange Commission, ay registered naman daw talaga itong Kivico Lending. May SEC number, status registered. Meron din itong secondary license details, license number, at type lending. Ibig sabihin, authorized talaga sila na mag-operate as lending or magpautang, di ba? Yung Kivico. Kasi di ba may secondary license at registered nga yung status ng loan app na ito. Pero kasi, sabi ko nga sa inyo, ang dami talagang negative reviews dito. So, ayan nga, sinubukan ko pa rin. At hanggang 25,000 pesos daw yung pwedeng mahiram dito. 180 days yung terms. Kaya mahaba naman talaga kasi sa experience ko nga, nag-offer ng 2 months na payment terms. Pero doon sa 500 na naaprubahan, ang kailangan kong bayaran sa loob ng 2 months ay 1,100 pesos, diba? So, mas mahigit pa. Current accounts, new client. Currently, no information available. Eh, siguro na-detect nila yung account ko sa kanila nga doon sa website kasi biglang lumabas yan na you do not have any document yet. Bakit ganun? So, merong contract 37427. So, denied agad-agad. Wala akong masyadong sinagutan dito nga sa Kivico. Or hindi ako nag-upload ng valid government ID. Hindi rin ako naglagay ng mga basic information ko. Tapos, biglang pagkalagay ko nga ng aking mobile number at yung email, ay denied agad yung loan application ko dito. Hindi pa daw ako qualified. So, siguro nakita nila yung previous na application ko sa kanila nung website pa lang sila or dun sa kanilang website. Pero gayon pa man mga ka-Insta-review, sabi ko nga sa inyo, based on my experience sa Kivico, 500 yung naaprubahan. Nag-offer sila sa akin ng 2 months to pay, kaya lang within 2 months, kailangan kong mabayad ng 1,100. Kaya doble-doble talaga yung mga charges nito, kaya hindi ko nire-recommend sa inyo. At sabi pa nga nitong mga nag-try dito, was approved ng 1,500 daw, pero ang natanggap lang ay 849.71, pero ang kailangan niyang bayaran ay Mahigit. Sabi pa nung isa, super scam, I never applied and never filled up to the requirements and still, how do they know my info and asking for payment even though I haven't applied for loan? I just check this up and read the reviews, super scam. Sabi pa nung isa, just now, I pay my loan and then I go back to my loan app and still I have the same loan amount. Like I don't pay anything. That's why I delete the app. Even if they call me to pay, I will never ever pay them. I said no processing fee, service fee, but they have too high service fee and etc. around 900, and they put in my account that I have 2,700 loan, but all I have agreed only 1,500 pesos. And wait, it's not really exact 1,500. I received it's just around 1,000 something. Diba? Sabi pa nga ng isa, very disappointing, very high commission for payment. 20%, I loan 2,400, pero ang natanggap lang ni borrower ay 1,500, may 900 processing fee. Next, never try this app, super high interest, please save yourself. I only receive 1,500 pero ang kailangan niyang bayaran ay 2,400. Sabi niya, ang natanggap niya ay 1,500 pero ang nag-reflect sa account niya ay 2,400. Pero I need to pay 1,700 twice every 15 days, di ba? So, yun nga, 3,400. Medyo malaki ha, grabe no, ang laki nung charges, yung interest ng KiwiCo, kaya hindi talaga siya magandang utangan. At sabi pa nung isa ha, where's Ola, napakalaki ng don't dare try to click. Wala siyang option at clear details. Talagang trap lang siya. Please don't attempt to download. Itong KiwiCo loan app ay same pa rin yung way nila ng pagpapautang dun sa kanilang website na hindi maganda. Matataas yung mga charges. Talagang grabe. Mas lalo kayong ma-stress, di ba? Sa ganitong klaseng pautangan online. Kaya hindi siya magandang i-recommend sa inyo. Pero of course, nasa sa inyo pa rin talaga yung desisyon kung utangan nyo pagkatapos yung mapanood yung mga reviews natin. Yun lang. Thank you. And sana nga makatulong yung video na ito sa inyo para makapag-decide kung utangan nyo pa rin ba or hindi. So thank you guys for watching at see you sa aking next video. Bye!